Okay, his feelings towards you and your feelings towards him. Okay? Kung sino yung person na iniisip nyo ngayon. So, let's see. Unahin natin yung your feelings towards him. Ano yung nararamdaman mo para sa kanya? Sa person mo na nasa isipan mo ngayon. This is a love reading, okay? And not everybody can resonate. Mahal mo talaga itong person na to. Mahal mo talaga siya. But the thing here is, nakikita ko, meron siyang iba. Dalawa kayo sa buhay niya. Pero mahal mo talaga siya. I can see here na parang feeling mo, this person really cheated on you. And I think alam mo to. I think may nakapagsabi sa'yo nito or prinangka ka ba ng other person ng person mo. And this is what you felt. Parang you are cheated by this person. And merong clarity na talaga dito about it. Parang this time you felt tired on fighting and you just really wanted to move on from this because parang andun sa point na you are fighting for your love sa taong ito. You just really wanted to have a freedom and move forward and never look back. I can sense you and your person are not talking. Mabigat yung sitwasyon ninyo ngayon. Parang you just really wanted to have some freedom and nami-miss mo siya. So, ibig sabihin, you are not together. See, hindi ka nakakatulog sa gabi thinking about the truth. So, I can see here that one of you walk away emotionally. And nalungkot ka talaga dito. It gives you anxiety and sleepless night because of this feeling na niloloko ka lang talaga pala ng person mo. Parang you felt so unfair. Okay? Especially na nagkaroon to ng clarity sa'yo.
And parang feeling mo just wanted to have some freedom. You wanted to move on right away. Parang ganon. And nandun pa din sa'yo yung feeling of sana makahanap ako ng tao na karapat-dapat para sa akin. You just really wanted to have a changes in your life this time. Honestly, yun nga yung ano mo. Gusto mo na sana na to top the pain, na makahanap ka ng tao na worth it, totoong magmamahal para sa'yo. Yun yung mga nararamdaman mo ngayon. You felt so much, kasi feeling ko you are still waiting for this person. Pero, mabigat yung sitwasyon eh. Somebody walk away emotionally na talaga might be this person. And you know about this. I think sa sitwasyon ninyo meron ng parang tanggap mo na yung katotohanan. And you just let it go. Na-miss mo lang talaga siya. Na-miss mo lang talaga siya and parang masakit lang sa'yo na ginanon ka niya. Na niloko ka lang pala talaga niya. Kasi meron na talagang separation sa inyong dalawa dito and you already walk away silently. Ibig sabihin, labag to sa loob mo kasi masakit. Pero you did it, you know? Ginawa mo to para to give them the freedom, you know? So, let's see about the feelings ng person mo para sa'yo. Kasi feeling ko sa part mo, parang tanggap mo na na talo ka na, you just really wanted to move forward. Pero mahal mo kasi talaga siya. Honestly, nahirapan ka kasi mahal mo siya. Hindi ka nakakatulog sa gabi. Parang thinking of, bakit ganun? Bakit niloko niya lang ako? Bakit ako yung pinili niyang lokohin? Parang ganun yung nararamdaman mo eh. Pero tanggap mo naman na. Andun lang sa point na meron kang naramdaman na bakit walang lalaki, sabi natin lalaki, bakit walang lalaki na magmamahal sa akin ng totoo? Parang yun yung mga nararamdaman mo ngayon. So, let's see sa part ng person mo, kung sino man yung nasa isip mo. Ano yung feeling niya para sa'yo? Through this situation, sino man yung tinutukoy na person dito sa reading na to. You might be Libra, Gemini, Aquarius, or the other person might be Libra, Gemini, Aquarius, or you might be Cancer, Scorpio, Pisces. What I mean is the other person yung pinagpalit sa'yo. Sun, Moon, Rising, Venus.
So, itong person na to, nag-decide talaga siya. Parang pinagplanuhan niya to. I don't know, siguro hindi ka na-ghost ng person na to. Sinabi niya talaga sa'yo na ganyan, na kailangan kong umalis. Sorry, parang meron talagang breakup sa inyong dalawa. Hindi to ghosting. Pinagplanuhan niya to. Parang hinanda niya to eh. Dumating din kayo sa point na nagkaroon kayo ng on and off hanggang sa sinabi niya sa'yo. Kasi parang there is already a clarity here eh, from the decision of this person. Yung feeling niya, kailangan kong gawin to. Kailangan kong sabihin to sa kanya. Kailangan kong magdesisyon. So, pero honestly, itong person na to, if you felt that this person parang wala siyang, just don't care about your feelings, about sa pagmamahal mo sa kanya, no. This person, hindi niya ginusto yung pag-alis niya. Parang labag sa loob niya yon. He really wanted to explain to you everything. Even wanted to move forward towards with you kung pwede lang. Namimiss ka din niya. Kung namimiss ka, even if sabi natin siya yung nagputol ng sitwasyon or ng relationship ninyo dahil nga sabi ko, 'di ba, sinabi niya to. Even if sabi natin na siya yung nagputol ng relasyon ninyo, namimiss ka din niya. Kasi sa relasyon ninyo, I don't know if you have this relationship of medyo tumatagal na. Sabi natin, I can see, I can visualize the 1 year, basta year. I don't know if 1 year, years or anything. Basta year siya. So, nagkaroon na sa inyo ng mga pangako eh. Moving towards victory, magkaroon kayo ng future together. May mga ganun na kayong mga pinag-uusapan and this person really felt unhappy about the decision that he made na hindi niya tatanggapin yung mga offer na yon. Hindi siya masaya sa decision niya. Kasi happy siya sa'yo. Honestly, pinagsisihan niya talaga yung mga time na hiniwalayan ka niya. Nalungkot siya because honestly, this person really like you. Or sabi natin love you. Na-appreciate ka niya talaga sa buhay niya. Hindi ka yung somebody na hindi ko pagsisihan kung hiwalayan ko. No. Sobrang nagsisi siya dito. Sobrang nalungkot siya sa pagbitaw niya sa'yo. Pero I think he really need to end the cycle talaga. To have the changes and everything. You know?
Dahil I think he needed to. Parang kailangan niyang gawin to. He have no choice but he needed to do this. Meron siya ditong feeling of gathering some ideas on what to do dahil alam niyang nasaktan ka talaga sa nagawa niya. Yun yung naramdaman niya na nasaktan ka. Pero kaya nga meron siyang feeling dito of hindi ko naman ginusto yung pag-alis ko. Labag sa loob ko yun. Pero I needed to do this. Parang ganun. Let's see more. So, I can see here na dumating. So, actually, tapos ko na yung reading, but yes, nag-record siya. Pero, hindi siya na-save kasi na-full yung storage ko. Yung isa na-save, yung part 1. So, yung part 2, hindi siya na-save and ang lungkot ko talaga kasi para sa akin maganda yung reading eh. Parang meron kayo kailangan talagang malaman sa sitwasyon na ganito. But anyway, i-continue ko na lang. Like, babasahan ko na lang siya. Hindi ko na galawin to kasi ganito na to. I-continue ko na lang talaga yung reading. So, let's continue. Base, nandun na tayo sa nararamdaman ng person mo para sa'yo. Sabi ko nga kanina, desisyon niya to. Desisyon niya yung mga nangyari. And pinagplanuhan niya talaga to. Ibig sabihin, hindi walang ghosting to as I said earlier. Walang ghosting to na nangyari dito. Nakipag-break talaga siya sa'yo. Siya talaga yung nagputol ng sitwasyon. Pinano niya to, desisyon niya to. Ginusto niya to pero hindi to the point na ginusto niyang masaktan ka. It's just that hindi na siya nakakatulog sa gabi at hindi niya na alam kung sino yung pipiliin niya. So, hindi ikaw yung napili niya dahil kailangan niyang piliin yung isa. Kasi based dito, alam mo na may karapatan yung isa kaysa sa'yo. And of course, you both know that. Kaya, tinanggap mo eh. Tinanggap mo yung sitwasyon na mag-break na lang kayo. Kaya yung decision. You have accepted that already. Nagmo-move forward ka naman na, pero masakit lang pa talaga sa'yo kasi baka bago lang to na nangyari. Kahit sa person mo, masakit din sa kanya yung breakup ninyo. Parang nasayangan siya sa relasyon na meron kayo. Kasi happy kayo eh. Sana.
Parang nandun siya sa point na kung pinagpatuloy ko lang sana, kung naging proud ako sa relasyon namin dalawa, alam mo yung gusto niya mangyari yun eh. That sorry about sa ingay kasi umaga na. Nasaktan din siya sa ginawa niya. Okay, sa paghiwalay sa'yo. Honestly, meron ako nakita dito na may plano pa nga siya na bumalik sa'yo. Namimiss mo siya, namimiss ka niya, and parang nag-iisip siya ng plano na bumalik sa'yo. Dahil the emotions, parang feeling, minsan nakakaramdam siya, hindi siya nakatulog, nakakaramdam siya na gusto, parang sanay siya na nandyan ka, parang ganun, whether this is an LDR or what. Kaya nga dito sa point na nagsisi talaga siya, yun yung feeling niya, lungkot, sadness, regrets, sayang yung sitwasyon, sayang relasyon, nasaktan din siya sa mga nangyari. Pero decision niya yun eh. Decision niya yun. And what you need to know here is may balak pa talaga siyang ipaglaban yung relasyon ninyo. But the thing here is, may balak siyang ipaglaban yung relasyon ninyo pero wala siyang iiwan. So, yun yung nakita ko dito. Kaya nga sabi ko, sayang yung video na kung na-save yun, yun talaga yung pipiliin ko kasi yun yung pinaka-most na madaming explanation. Wala siyang iiwan. So, magiging unfair yung sitwasyon para sa'yo. Okay? At para na dun sa isa. Kasi, this person parang babalik siya sa'yo to offer you again commitment, relationship. Pero parang wala siyang maitutupad. So, parang sinasabi dito ng tarot card na you should move forward and never look back kung sakali man na babalik itong person na to. I don't mean that this person will just going to play with you. No. Ang ramdam ko talaga dito, it's the emotions, yung nararamdaman. Yung hindi kaya na wala ka. Parang ganun. So, hindi niya din kayang iwan yung isa. So, kaya bumalik siya sa'yo dahil hindi niya kaya na wala ka. So, the thing here is, kung tatanggapin mo siya, kung sakaling tatanggapin mo siya, mapapagod ka sa kakahintay kung kailan kanya i-prioritize, like totally ikaw lang. So, mapapagod ka sa kakahintay. And magkakaroon kayo dito ng on and off connection, unfair situation. Even if sabihin natin na mag-offer siya sa'yo ng second chance, new beginning, dahil nga totally ramdam nyo yung isa't isa eh. Siguro, Sabi ko nga kanina, baka meron naka-visualize ako ng year. I don't know if it's 1 year, 2 years, basta year yung tinagal ng relasyon ninyo. And parang nasanay din siya sa'yo. Kasi this person is very much into you. Sobra, sobra niyang na-appreciate yung pagmamahal na binibigay mo. So, parang nahulog talaga siya sa'yo. So, kaya nakita ko dito, pero if tatanggapin mo siya and pipilitin nyo or alagaan nyo yung relasyon ninyo to fix problems para maging masaya kayo ulit, gaya ng dati, mahirapan na ibalik yun. Magkakaroon talaga sa'yo ng confusions dito. Kasi you know eh, hindi ka inosente sa mga nangyayari. You know what is happening. But kaya nga you accepted the fact that maghiwalay na lang kayo because you accepted it. Dalawa kayo. So, this is you. And this is the other one. So, with these cards, mas may karapatan to. And kaya nga, nagparaya ka eh. Nagparaya ka, you walk away calmly in this situation. Nag-break up kayo ng maayos. So, pwede kayong magkaroon ng like panandaliang saya, sabihin natin ng ganun. Pero, darating pa din talaga sa point na magkakaroon pa din kayo ng arguments, kaguluhan, lalo na pag magkakaroon ng clarity both sides, the other side, is mahirapan talaga. Matatrap sa situation, magkakaroon ng stressful situation, and to the point na wala din mangyayari, you know? So, yun yung gustong sabihin ng tarot card dito na kung ano yung kailangan mong malaman that pwede nyo pang ipaglaban yung relasyon ninyo, yes. Pero, in the near future, anong pwede mangyari kung ipaglaban nyo yung relasyon ninyo? Dahil, ang nakikita dito, wala siyang bibitawan. Kung babalik siya sa'yo, hindi niya bibitawan yung isa. Parang babalik lang talaga siya sa'yo because of the feeling, the emotions na namimiss ka niya, gusto ka niya makita, sanay siya na nandyan ka, something like that. So, if ikaw mag-carried away ka sa nararamdaman mo at tatanggapin mo siya, yun yung mga pwedeng mangyari. Okay, so kaya ina-advise siguro dito na you need to move forward and never look back from the situation. Total, tinanggap mo naman na. So, isang araw masasabi mo din na okay ka na. Just continue. Kasi if you will going to look back and you know that, and you know the reason kung bakit kayo naghiwalay and there's a clarity and you know na alam mo hindi pwede. If you were going to look back and accept that person again, parang Yung lesson na binigay sa inyo ng universe dito sa sitwasyon na to, sa relasyon na to, hindi mo lang din siya na-learn. So, ibig sabihin, pag hindi mo na-learn yung lesson, hindi mo nahanap yung lesson dito, wala kang natutunan, so pabalik-balik din yung sakit na mararamdaman mo dahil pabalik-balik din yan, magiging masaya kayo, then gano'n na naman na mangyayari. Kasi alam mo yung katotohanan dito eh. So definitely, alam mo na meron kayong lessons na kailangan i-learn. Alam mo ng person mo, kung hindi man aware yung person mo about the connection, then ikaw, alam mo na both of you, meron kailangan na matutunan sa sitwasyon na to. So with the oracle card here is the illusion. Okay, avoid the trap of mistaking a fantasy for a true soul connection. So might be you have mistaken the situation na akala mo dahil sa pareho kayong nararamdaman, namimiss nyo yung isa't isa. So merong mga intimacy, feeling that you are soulmate or twin flame or karmic. So, na-mistaken nyo yun na akala nyo meron kayong ganun, kaya if ever na ganun yung naramdaman mo and then tatanggapin mo siya dahil baka ganun kayo, baka soulmate kayo or karmic or twin flame, as like you have been mistaking that. Itong sitwasyon na to is just an illusion. Okay? Kasi nga dito sinabi, illusion. So, kailangan mong i-avoid yung matatrap ka sa paniniwala na meron kayong soul connection na dalawa. Because this is like needs to have a lessons to learn. If that, yun nga sabi ko kanina, if tatanggapin mo siya ulit, dahil what you need, ito yung sa sinabi ko na what you need to know, na kung tatanggapin mo siya ulit, definitely hindi naman totally lahat ng every time or araw-araw na mag-aaway kayo, ganito yung galo. Siyempre, sabi ko nga, 'di ba, you will going to celebrate, magkakaayos kayo, mararamdaman niyo yung pagmamahal sa isa't isa, pero magpaulit-ulit yun hanggang sa totally na ma-learn mo na yung mistakes or ma-learn mo na yung lessons na kailangan mo i-learn sa sitwasyon na to. So, yun. The thing here is when you thought that this is a connection, a soul connection, but this is just a trap, an illusion. So, yun, that is my reading for you. Thank you and God bless.